Yan mga ka-hunter, kanina pa itong matanda to, pabalik-balik oh. Tapos nung nagkita kami kanina, nakita niya ako nang gumagawa ako ng kura. Umalis. May nakuha na, nabaril na tayo.
Kahirap, pagod ng
Bigla nang bumalik. Tapos ganyan. Aalis, babalik.
natin, mga hunter.
Aalis, babalik. Ganyan ang ganyan yung ginagawa niya mga ka-hunter eh.
Alis, tas ganito lang.
Hindi niya alam kung gaano tayo kahirap na mag-prepare bago tayo punta sa hunting ground.
Ganyan, limang beses pang babalik.
Maaga, maaga tayong matutulog, maaga tayong gigising.
Ano gagawin mo dyan?
Tapos kung ako dito mga ka-hunter, lalakad ako ng 2 oras.
Oo na lang.
Andito ako sa hunting ground, ganito lang.
Hugasan yun.
Parang ayaw niya ako mamaril dito eh. Hindi ko alam kung anong dahilan, bakit. Naiinis na din ako mga ka-hunter. Baka hindi ko na matsatsa, magtikiman kami nito. Yan ang, ganyan lang.
Hunter, nagising. Maaga tayong aalis.
Apat na bisis na yan, matanda.
Tapos pag andito ako sa hunting ground, ganito na.
Kung hindi lang sana ako dayo dito, hindi ko na alam kung anong gagawin ko.
Istorbo na. Kaya pwede lang sana limang beses ang gagawin niya.
Naaga akong nagising, nag-agising ako ng 3:30.
Balik-balik.
Kasi 3:30 yung
Sana babalik pa.
pumunta ako dito. Pagdating ko dito, alas 6 na.
Baka hindi ko na matsansa.
Tapos, alas 9 pa lang, ganito na.
Tapos ganito lang.
Kunti lang na baril natin, ganito na.
Nakikita kang
Sige mga ka-hunter, baka ako na lang uuwi kasi naman papatulan ko to.
na.
Ako na lang mag-adjust kasi dayo lang tayo, dayo lang ako dito. Wala akong magagawa. Ganyan talaga ang kanyang pag-iisip. Sige mga ka-hunter, extension lang po sakaling aalis.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like.